Boxing career ng The Monster Inoue nalalagay sa alanganin. VADA test ng Meksikano inilabas na. Hapon babaklasan ng titulo. Casimero nagbigay ng reaksyon. Yan ang ating pag-uusapan. Para sa unang balita, kanina lamang ay lumaban ng anak ng British boxing legend Ricky Hatton na si Campbell Hatton na kung saan ay nalasap nito ang kauna-unahang talo kontra sa mga kamay ni James Flint. At mula sa nasabing pagkatalo ay nakakuha agad ng samut-saring kritisismo itong bagitong Briton na kung saan ay wala naman raw espesyal sa nasabing anak ni Ricky Hatton. Sa kabilang balita ay dumating na sa Pilipinas ang W B C President na si Mauricio Sulaiman kasama ang Manny Pacquiao President and matchmaker Sean Gibbons upang formal na dumalo sa kauna-unahang Pacquiao Elorde Awards Night upang bigyan parangal ang mga piling boxer na sina former Unified Champion Marlon Tapales, former Champion Melvin Jerusalem at ang former I B F Bantamweight Challenger Michael Dasmariñas. Samantala ay nagnegatibo sa ipinagbabawal na kemikal ang Mexican bad boy na si Luis Nery sa kauna-unahang unannounced drug test na isinagawa ng VADA kamakailan lamang sa nasabing Meksikano. Ganun pa man, sa kabila na inilabas na sa publiko ng kampo nitong si Luis Nery ang negative result mula sa sarili nitong urine at blood sample ay hanggang ngayon ay pribado pa rin at hindi pa inilalabas sa publiko ang result ng blood test ng Hapon na si Naoya Inoue. Marami tuloy ang lumalabas na espekulasyon na sadyang may anomalya sa training program nitong si Inoue, lalo na patungkol sa mga oral at injectable supplements na ini-intake nito. Kaya sadyang itinatago ng Hapon ang original results ng blood test nito mula sa VADA upang mapalitan ang resulta ng makaiwas sa posibleng iskandalo na maaaring mauwi sa pagkabaklas ng apat itong titulo sa Super Bantamweight. Kung maalala ay naging emotional pa itong The Monster na si Naoya Inoue sa pagpanaw ng dalawa nitong kababayan na lumaban pa sa mismong undercard nito. Ang nasabing pagpanaw ng dalawang kababayan nito ay kaugnay pa rin sa paggamit di umano ng illegal substance. At sa huling balita ay nagbigay na ng reaksyon ang ating two-division champion Johnriel Casimero tungkol sa nalalapit na laban ngayong Mayo ng mortal nitong karibal na si Inoue kontra sa Mexican bad boy Luis Nery.
Ano dyan si Inoue? Kasi si Luis Nery, pang ano lang yung kay Luis Nery, pang bara-bara. Hindi niya kaya saluin lahat ng lakas. Kasi si Luis Nery hindi na hindi na ano, hindi na iilag.